Mga paps, kamusta? Magandang umaga sa ating lahat, no? At dito na naman ako, manggugulo na naman ako sa umaga nyo. <laughs> Okay, another kaalaman at impormasyon sa mga motorcycle enthusiast natin dyan, no? Sa mga mahilig sa motor, sa mga riders, no? So, ang topic natin ngayon mga paps is ito. Ang laman nito, yung clutch lining, no? Magpapalit tayo ng hub, clutch hub, clutch plate, lining, spring, bolt, lahat papalitan natin. Tapos ngayon mga paps, pasok ko muna yung intro mga paps.
Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
So ito na mga paps yung order ko na clutch lining ASI, no, pang FZ16, SZ16, yan, mga pang sniper, yan. Bali na order ko siya sa Shopee ng 850 pesos. So yung libre na ano nito, buksan natin unti-unti mga paps. Yung libre na lining nito mga paps is hindi natin gagamitin kasi yun nga, libre lang, local na lining. Ang gagamitin natin, nag-order ulit ako ng isang set ng lining, 4 pieces na lining lang talaga, pure na orders, lining solo. Ito kasi mga paps, meron tong housing, kaya ang gagamitin natin nito housing lang. Sa ano pa to mga paps ha? Sa Santa Rosa City, Laguna, 135 Motorcycle Parts, ano, sa Balibaga, Santa Rosa, Laguna. So, malapit lang sa atin, Batangas, Ilihan. Sunod lang, Laguna, Batangas. Ito siya mga paps, 850 pesos. Ito yung kailangan ko mga paps. Ang gagamitin natin dito is ito, tapos ito, likod, tapos yung mga plate niya sa loob. Ito, plate niya. Yung lining, ito yung lining. So, ito yung papalitan natin kasi ano, local to. Libre lang, kaya papalitan siya natin ng order na, isang order natin na
ano, clutch lining. Solo lang niya. Ito kasi set. So kasunod pa siya. Kaya antayin muna natin.
So ito na mga paps yung gagamitin nating lining, no. Nag-order ako ng ibang lining. So shout out to Ma'am Angie, Millennium Building Road, ano. Ipapalit natin dun sa free na lining na nabili natin ng isang set na clutch hub, kasama na yung lining plate. Kaya ito yung gagamitin natin kasi yung lining na yun is free lang talaga yun at mababang klase, at yun din yung nakakabit sa motor ko. Kaya parang napangitan ako sa serbisyo noon. Kaya ito, nag-order tayo ng bago, 259 mga paps. So, ito siya mga paps, no? Kunin ko yung isang lining na free lang mga paps kung anong pinagkaiba. So ito na siya mga paps, ang pinagkaiba ng lining na free. Ito yung free, tsaka ito yung order ko.
Ang una natin gagawin mga paps, ibabad muna natin sa langis yung ano natin, itong lining natin. So ito yung langis na gagamitin natin. I-change oil na rin natin siya agad. Lagay tayo dyan, babad natin siya. Yan. <clears throat> Tanggalin natin yung lining natin. Ito siya. Tapos nakakabit dito yung in-order talaga nating solo na item na lining lang. So ito yung ibababad natin mga paps. Tanggalin natin yung spring. Sa mga SZ, FZ, YTX, STX, yan ito mga motor mga paps. Sniper, yan. Pareho ito mga paps. So bago natin ikabit, ibabad muna natin sila sa langis. Yan. So damihan natin. Damihan pa natin at mababaw yung makikita yung natin lagay ng langis. So bubuhos natin ng maraming langis. Balik na lang natin mamaya sa lagayan para pag-refill sa makina. No? Ito siya mga paps. So buhusan pa natin para umabot dito sa may ano niya, pinakaibabaw. Yun. Babad na babad. Tayo mga paps, pag nagkabit tayo ng lining na bago.
Susunod natin gawin mga paps, at tatanggalin natin tong belly pan natin. So ipapass forward ko na to.
Mga kailangan tanggalin ito sa kickstart nut. Siyempre tanggalin natin yung kickstart. Tapos ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So 8 mm yan mga paps. May pansada tayo. Drain na tayo ng langis. Isa sa mga indication mga paps na lining ang problema ng motor natin yun, oh. Nagkukulay gray yung langis natin. Yan mga paps, lumabas na yung clutch pack ng motor. Kasunod yan mga paps, tanggalin natin itong apat na bolt. Ito yung dahilan kung bakit nagpalit ako ng hub lining plate. Ito yung mga paps, may kanal na siya. Kumpara mo sa bago, oh.
Tapos ano din natin yung lining, yung plate mga paps. Ito yung lining, no, sinasabi ko. Yung pangit na klase. Kapareho siya dito. Ba? Kaysa dito sa isa. Tumutulo pa mga paps. Kaysa dito, oh, iba. No? Tapos ang plate mga paps, meron din tong problema. Ito mga paps, kaibahan. Ito may kanal na din to mga paps. Di lang halata. Tapos wala na yung mga dot-dot oh. Plain na lang siya oh. Makinis. Kaya ito yung dahilan din to bakit ako nagpalit ng isang set na clutch pack. Galing na natin yung nut. Tsaka ito. Tabi natin. Kunin natin yung hub. So ito siya mga paps. Tingnan nyo ang kaibahan mga paps sa hub versus sa bago nating hub. Pantay lang mga paps. Tapos meron siyang maliliit na parang trade. Yan. Tapos ito na trade, oh, sobrang lalim din ng gilid oh. Oh, sobrang lalim ng gilid ba, kaysa dito. Oh, so salata mo ang pagkakaiba mga paps.
So, punas muna tayo bago natin ikabit. Samantalahin na rin natin mga paps. Samantalahin na rin natin na ano, natanggalin to para ma-check natin yung loob.
Sakto. Okay mga paps, balik na natin. Yun. Tapos balik din natin to. Kakabit natin tong hub. Hub muna, basahin natin to siya ng konti.
Yan. Ayan siya mga paps. Dapat free wheel ah. Huwag na huwag niyong kakalimutan to mga paps, itong collar na to. Kasi pag kinabit mo yan, tingnan mo, oh. Maglalak siya oh. Importante ito mga paps. Pag nagtanggal kayo, baka matanggal nyo to. Importante ito. So dun, sasayad siya. Kaya dapat nakakabit siyang ganyan. Yun. Ganyan. So, huwag na natin patagalin mga paps. Ilagay na natin to. So, ito na siya mga paps. All goods na yon. Napakaganda. So, lagyan natin ng ano to. Unang gagawin mga paps, lalagay natin yung, nalangisan na natin yung to mga paps, no? Sunod, lalagay natin yung lining. Lining muna. So, ang lining mga paps is baliktaran lang yan. Wala pong paste yan, no? Tapos, pasok, lining. Kasunod, plate. So, ang design ng plate natin is dito, may kanto, tapos dito, pabilog. So, yung may kanto, dito yung paharap dyan. Pag ganyan siya mga paps. Ganyan siya mga paps. Balik natin to mga paps. Dito sa ilalim to mga paps, naka-thread. So, pwede natin ganyanin muna. Thread muna. Tapos, washer, nut, tsaka washer, pitan. So, ayusin ko lang yung pagkakabit ng dating pagkakabit. Tapos, nakaganyan siya. So, pwede na natin ilagay yung spring dyan mga paps. Pwede na natin ilagay yan. So, bagong spring din to ah. Bagong bolt.
Oo. Ayaw, pag makusog-kusog na signal mo, mapunta sa giraray dyan, no? Taon-taon. Mga pahapon.
Ganito na ito.
Anay.
Thank you for watching mga paps and ride safe!